So yun, magandang araw sa inyo mga kabsat. Welcome back to my YouTube channel. Kung hindi ka pa po nakapag-subscribe, please subscribe. At huwag kalimutan mag-iwan ng like or comment guys pagkatapos ng video na to. So yun guys, nandito ako ngayon sa tabing ilog na naman. Balik, naghanap ako ng yung wild gabi, yung galyang tawag sa amin. Bali, kukuha ko ng kuan ng yung ugat niya, bungang ugat niya. Suswako ang tawag namin sa Ilocano. Yung ugat niya na kuan, nauulam. Bali yung mga gabing yun guys, yung mga kuan, yun yung mga ginagamit sa pagpapakain ng baboy, yung mga native na baboy. Yun yung ginagamit na alternative na pinapakain sa baboy. Yung ugat niya ang kukunin natin guys kasi yun lang ang nauulam. Yan guys, maghanap tayo. Bali may nakita na ako dito pero maliit pa siya. Wala pa siyang kuan. Siguradong wala pa siyang bungang ugat. Itong mga to guys, oh. Maliliit pa lang. Itong mga to, klaseng gabi ang kukunin natin yung ugat niya. Meron pa isa dito pero maliit. So, kaya maghahanap tayo nung kuan guys, yung medyo malaki-laki para siguradong may makuha tayong ugat niya. Dito sa tabing ilog lang guys, napakaraming ganito dito. So guys, may nakita nga ako dito. Ito, sigurado meron na to. Itong mga to. Bali, kanina pala guys, ang lakas ng ulan dito. Medyo tumila lang konti pero may ambo-ambon pa konti-konti. So yan guys, kukunin natin yun. Bali, lilinisan ko lang muna. Tapos bubunutin natin o di kaya bubungkalin natin doon sa palibot niya. So yan guys, ito, meron tayo nakuha. Ito guys, marami dito sigurado. Ito guys, ito. Ito.
Yan guys, ito na yung nakuha natin. Sa isang puno lang ito na maliit. Bali, konti lang ang kinuha ko guys kasi kuan. Kasi pang sahog ko lang mamaya dun sa kuan namin, sa ulam namin. Ito. Oh, bali marami na rin to guys para sa amin. So yun guys, yung kuan, yung isang nabunot natin na kuan, yung galyang. Bali itatanim din natin para sa susunod magkuanan naman siya. Magkaroon na naman siya ng bungang ugat para dumami din siya. So yun guys, ibabalik natin. Tanim natin ulit. Bali ito lang yung pinagkuhanan ko guys. Bali tatanim din natin para magkuhan din siya ulit. Para may pagkuhanan na naman tayo sa susunod. Itong mga to guys, hindi maselan tong mga to. Kasi tabu-tabunan mo lang yung kanya. Yung ito, matabunan lang yung puno niya. Tutubo at tutubo ito. Minsan nga guys, kahit nakapatong lang yan sa lupa, hindi yan namamatay. Hindi sila maselan, kaya kuan, madaling alagaan yung mga yan pag tinanim sa kuan, sa bakuran. Hindi rin sila sensitive kahit hindi mo abunuhan, ganun. Marami pa dito guys, ayun mga to. Pero maliliit pa. Yan yung makaraniwang pinapakain namin sa mga native na baboy namin guys pagka kuan, pang alternative. Pagka native kasi, pag ganyan yung kinakain nila mga kabsat, kuan, mas masarap yung karne nila. Malayong mas masarap yung karne nila kaysa sa mga kuan, hyper na baboy. Yung mga commercial feeds ang kinakain nila. So yan guys, ito naman yung mga nauulam na gabi. Ito. Ito yung mga masasarap, yung kulay green talaga. Ito. Green na green siya guys, oh. Iba dito sa mga kuan, sa mga gabi na to, oh. Ito kasi yung mga kuan na naulam din to guys, pero mas masarap itong kuan green na green na to. Medyo mag-isa niya lang dito, kaya hindi ko muna kinukuha kaya para kuan dumami. Ito. Sarap ito. Ito guys yung naulam talaga. Tignan nyo guys, pag compare natin dun sa mga pinapakain sa baboy, yung dahon niya.
Bali, ito guys, ito yung naulam na gabi, ito yung hindi. Magkaiba siya. Dumidikit yung kwan dito, yung tubig. Samantalang dito hindi. Namumuo lang siya. Tignan nyo ang pinagkaiba guys. So yan guys, meron na naman ako nakitang kwan dito. Native pipino. Itong mga to. Malinis to guys kasi kwan. Naulanan pa, naugasan pa ng ulan. Oh. Native pipino. So yan guys, kuha lang tayo ng dahon ng kwan, yung wild gabi na nun, yung pinagkuhanan natin ng kwan, bungang ugat para yun ang paglagyanan natin. Wala tayong lalagyan. Ito guys, malapad yung dahon. Saka mas matibay itong dahon nito guys kaysa sa kwan, yung mga naulam na gabi. So yan guys, hugasan natin. So yan guys, ito na yung nakuha ko. Marami-rami din. Bali, hindi ko rin siguro maisasahog to lahat, pero pang stock na lang namin sa bahay. Pang kwan sa mga ulam na gulay. Pwede ding pang buridibo dito. Bali, sasahog ko sa karne kasi ito guys, sa mamayang gabi. Hindi kaya hapon. Yan guys, good evening. Bali, dito na ako sa bahay. Dito yung baby ko. Hi ka na anak. Hi ka na. Hi ka na.
Tubig.
Tubig. Nanonood siya. Bali, ito na guys yung kwan. Yung nakuha natin kanina. Tapos may natirang tatlo. Hindi ko niluto lahat kasi masyadong marami. Ito na yung karne, pinalambot ko lang konti. Tapos ito na, para sasabay siyang kwan. Lumambot.
So yan guys, tignan natin. Bali, durugin natin yung kanya para lumapot yung sabaw niya. Itong mga to, oh, bungang ugat ng gabi. Masarap kasi pagka lumapot ito. Sarap yung sabaw niya. Tapos lagyan natin mamaya ng sinigang.
Ayoko.
Opo, para masarap. Oh. Oh, hi ka na sa kanila. Oh, hi ka na. Hi.
Hi.
Oh.
Hi, Papa.
Please subscribe.
Please subscribe. Ibos.
So yun guys, mamaya kuan, lalagay na natin yung sinigang pagka pwede na, pagka lumapot na yung sabaw niya.
Eh. Kain na po tayo.
Ito yung misis, katatapos na ligo.
Donut, ikisulan mo. Donut.
Halika na, nak, halika na, halika na.
Donut. Picture.
Mga. Mm.
Okay, magsubo nga, magsubo ko nga. Pat, subo ko nga dito.
Alam pa lang ito, na pa lang tuloy.